Good morning, good morning, good morning mga ka-Urban Meta Farming. Kung bago ka lang sa channel ko, please click subscribe and click mo na rin ang notification bell para updated ka lagi sa mga videos na i-upload natin. Maraming salamat and enjoy the video. So ito guys, biyahe na tayo from Laguna and then magbibiyahe tayo papuntang Padre Garcia, Batangas for today's para makita natin yung cattle auction, capital of the Philippines. So tingnan natin yung updated price as of August 11, 2023. So yan nga po, nandito na kami sa SLEX ngayon and mag-exit na tayo sa Lipa exit para makapunta na tayo sa Padre Garcia. Okay, so yan, dumating na tayo dun sa arko ng Welcome to Padre Garcia, Batangas. So ito na po, nakarating na po tayo mismo dun sa market natin, sa cattle market. So ito po yung harapan ng cattle market natin sa Padre Garcia. So yan po, marami na po diyang mga parking areas ngayon. Pay parking nga lang, syempre. So yan po ang harapan ng Padre Garcia, Batangas. So dyan po namimili ng mga baka, dyan po dinadala yung mga baka na ibinebenta. So cattle trading of the Philippines yan. So yan po yung pinakaharapan niya. So yan, napakarami pong sasakyan dyan, napakaraming tao na mamimili ng baka ngayon. So pasok na po tayo. So sa harapan niyan, makikita nyo rin dyan mga tindahan ng mga lubid, mga tali, mga mortigon, mga kutsilyo, kampit or kawit. So enjoy the video guys. Punta na tayo sa cattle market. Kaya magkano yung ganyan? 72.5. Tayo, magkano yung ganyan?
95 ang halaga.
95 ba isa?
Oo, kay taas naman ng 85.
Ilang taon din na ho yan?
May dalawa lang.
Dalawa.
Dalawa ng taon.
Saan galing baka ho yan dito sa Batangas na?
Sa Calatagan.
Calatagan. Sige po. Boss, minamagkano yung ganyang mga baka oh? 74.5.
Magkakano dyan, boss? Isang yan. Magkakano po dyan? Magkano tayo? Magkano? Boss, magkano presyo dito?
Ito ang salita.
Ah, 68 ang isa.
Binibili ko 68.
Ilang buwan na ho yan?
Siyam na buwan.
Ano buwan? Boss, magkanohan dyan? Kuya? Kaya magkanohan ho dyan? Magkanohan ho dyan?
38.5.
38.5. Boss, minamagkano ho yan?
Ha?
Magkano ho presyo ho dyan?
Hanggang 5 pa.
Lima. Tumatong sa lima.
Boss, magkano yung binibenta? Mahigit 45? Boss, magkano yung binibenta?
Hindi ko alam sa may-ari.
Wala yung may-ari. Boss, magkano yung binibenta yan? Ha? Ah.
Patong sa 40.
Patong sa 40. Boss, magkano yung binibenta yan?
Kuya! Kuya!
Dadalhin dito na. Magkano yung binibenta yan, boss?
Are, pato, are, walang 40.
Tay, magkano yung binibenta yan?
Pila, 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 pila.
Ha? Mahigit 50.
Magkano ho ring maluwag ang balat? <laughs>
Hindi ka ako nakita.
Bossing, magkano ang presyo nito? Boss, magkano ho to?
Mahigit 48.5.
Ito, 78.
Wala naman maaari.
Kano to kuya, magkano?
68.5.
68.5. Boss, minamagkano ho yung isang yan?
73.5.
70, ano?
Babawasan. 73.5.
73.5.
Yeah, boss. Patula sa amin mo po. Laylay.
Patong sa anim na po. Ayan boss, magkakano ho yan?
Mahigit ka.
Mahigit 80.
Ano magkano yun? Magkano yan? Presyo.
73.
70. Isang baka yan, sir?
Ha?
Isang baka.
Ito sa Padre Garcia.
Dami na magkano yan?
76 yan, sangga.
76.
Babawasan man daw.
May bawas pa daw.
Ay, dapat sama mo agad. Ay, Sir JC, oh. Pero
Sabi ko hindi ka tato ako. 78.5.
ano ba kayo?
Dito San Juan.
78.5. Ilang taon na po yan, sir?
Mga dalawa tat kalatay.
33.5? Ilang taon na ho yan?
Alay.
Naman na magkano ho yan? Magkano presyo?
Mahigit po 30.
Mahigit 30.
Mahigit 30 isa. 31.5.
Hindi tama hindi na lang. Ay, bumili din yung buntis eh, 34 lang.
Kaya na magkano ho yung ganyan? Magkakanuhan yan?
65 pa ta.
65.
Mahigit 60.
Ay, magkano yung ano, bisiro nyo? Magkano yan?
48.
48. Sir, magkano ho yan?
Mag-ina ho, 88.5, mag-ina.
Mag-ina.
Yan ang anak.
Ay, anak. Ay, magkano presyo niyan?
75.
72.5.
Quality.
Isang baka yan?
Batangas sa Batangas.
130. Lalaki anak na. Gano? Patong sa 80. Ang mga magkano yan? Magkano yan? 72.5. Boss, magkano presyo ng pula? Magkano ho yan?
Ano saan na po? Galing sa farm ni Boss Arnold.
Da?
55.
55.
Bawal sa. Sabi ko, muntik na nga masipa.
Boss, magkano yung baka na yan? Mahigit 55. Bossing, magkano no presyo niyan?
Para 58 plus.
58 plus. Partida ho yan sa 58.5. Partida 58.5. Patong sa 50.
55. Magkano ho yan, sir?
48, babawasan.
48. Boss, ma'am, magkano ano presyo niyan?
Mahigit 35.
Mahigit 35. Tayo na magkano ho yan? Mahigit na 50. Ito 40, mahigit 40, no? Ah, puro lalaki.